Hindi, tayo ko
Naibukas muna kami. Hina to, nang hina.
Hindi na tumugod. Hindi ako.
Anong to pinagsasabi mo? Ah. Ito, master, oh. Ito si Richie, lalakas ang trip, oh. Napunta kami rito sa Plaridel.
Kami na layo, puta.
Puta. Ilang kilometers to?
Gago, nakalimutan ko lang talaga yung daan.
50. 50.
Malolos lang puta, napunta sa Plaridel lang puta. Advance na advance na kayo ha, baka di pa kayo marami yan.
Ah, grabe, oh. Ito, lasa tama nito, oh.
Sali daw siya, eh, sali.
Ah.
Bakit ako? Kaya ano yan?
Ito. Ayan.
Oh, isa-isa lang.
Okay, ano magagagis?
Sabay, hindi, kawawa yung akin yun.
Eh, sabay-sabay na natin.
Ayoko.
Sabay mo!
Sabay-sabay na yan.
Hindi.
Hindi, yung YB pa akin yun.
Eh, sabay-sabay. Pa, di, kunin mo sa'yo.
Hindi mo yung panlaban mo. Hindi mo yung panlaban mo. Ay.
Kahit, unahin mo yun ako.
YB blue balloon,
Yung itim ko, yung itim ko.
Uy, walay. Ayoko ng ano.
Sabay mo yung itim ko.
Saan ba itim ka?
Hindi yan, hindi yan. Yung ano, black check na babae.
Oh, dito ano eh.
Ito, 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 ito. Oh, ito yun.
Sabay mo dyan. Tayo, Dale.
Ito, ito, ito.
ha?
Sabay natin.
Yung sabay. Huwag, sa ano yan, doon yun sa ano ko. Kasabay sa picture ngayon.
Wala, hindi ko sa akin. Single-single lang.
Para may guide yung ano ko, ito yung akin.
Ah, oh, ay, hindi ko na kailangan may guide. Sabay ko to.
Yan okay na, pero mo sabay-sabay na sa akin yan.
Buhay mo sa'yo. Buhay mo, hindi mo naman sasabihin sa'yo, di ba?
Hindi, ayoko na sabay-sabay.
Kaya nga, hindi buhay mo sa'yo.
Alpas tayo, puta, sabay-sabay rin. Wala rin kwenta yan.
Sige.
Kaya dapat nga, tatlo, dalawa eh.
Okay.
Buhay ko akin eh.
Kada ano lang naman eh, sa 2 minuto eh.
Hindi na.
Hindi, sabay-sabay na yan.
Sabay ko akin. Magsasabay rin yan kasi yung tanga naman yung sa'yo.
Hindi mo lang matunaw na yung akin eh. Matunaw na yung sa'yo.
Hindi, release nyo na yan.
Ito?
Release, release, release.
Ayan, iwan yan, iwan.
Hindi, ano to?
Sabay.
Iiwan ko yung mga ano.
Ano yan? Ayan yung huli mo?
Oo, oh, yan sa akin. Ayan yung sa'yo, bilis.
Ang ilang na lang yung mga number rito pala.
Ito mga hindi pang ano yan, mga pinipilihan ko ito. Ayan. Para malaman ko.
Ito, yung malakas tama, oh. Oh. Yan na. Alas tres pa lang gising na. Gusto na mo umalis.
So, pinagpipilian na nila oh. Sabay mga pambenta. Bukod yun na. Binubukod na nila mga pambenta.
Oh. Ito, pambenta.
Uy, puta, naka-sensor to.
Sensor, oh.
Oh.
Sir? Tutunaw na ngayon yan.
Eh, yung mukha, naka-sensor din.
Sensor yung mukha eh.
Ano lugar to?
Ano to, ano to? Ano to mga ribo na to?
Ano lugar to? Ano lugar?
Pang ano to?
Ha?
Mga panlaban?
Mga panggulong lang yan. Puta, tibay yan. Nagtas pa kayo, ganun din naman.
Ano lugar to?
Ah, ano?
Kabaliwan lang yung ginagawa.
Ha? Sawa na natin.
Okay, yan lang. Ah.
Kawawa yung red bar.
Ano?
Pwede na yan, mga
Ah, kuya puta. Wala ka, oh. So, dito, pagkakabutan ko yan pagdating doon. Bawal sabay-sabay.
Para malaman mo, akala yung mawawala eh.
Nauna na kayo sa akin eh.
Inyo, mga 10 minutes.
O, kain mo tayo, mami. Mamaya lang.
Tara, kain tayo, no, kain muna tayo.
Muna tayo. Tayo.
Hindi, lapit natin yung bike natin doon.
Sabi ko muna itong ano.
Sabay-sabay, nauna na kayo sa akin. Nauna na kayo sa akin ah.
Sasabay pa yun.
Ayan. Ano oh.
Sabay mo to, Pet.
Ito, magkatos ulit sila oh. Pangalawang bugso.
Ito, dalawa.
Batanga-tanga to ha, sumabay kalapati ko rito.
Kaya nga, tanga yan eh. Yan, bahala sila dyan. Dalawa, dalawa, yan oh. Oh, dire-diretso oh.
Kaya na, may ano pa yan. Oh, address.
Nakalagay.
Ayun oh, Plaridel, Bulacan.
Saan isa mo pa, master?
Ha? Hindi, mamaya na isa ko. Tapos natin kain. Ganun din yan eh. Hindi, unahin mo sa iwan mo na yung sa akin.
Agis mo na.
Iwan mo na yung sa akin.
Eh, sa'yo tatlo yan.
Hindi, isa na lang. Iwan mo na lang isa dyan.
Yung isa mo nasaan?
Ito, nagis ko na oh. Kanina.
Ah, nga pala.
Hindi pwedeng ano, tayo na, gusto ko isa lang. Single yung sa akin.
Sa akin nga single ah. O yung sa akin una. Eh, matandaan yun eh.
Sasabay rin naman niya pagdating dun eh.
Tingnan natin kung makakauwi.
Wala. Ito na. Okay.
Ayun na.
Uwi kaya to? Oh? Hindi ko na to.
Eh, ilalaban ba ilalaban sa Guarpa? O Saibet?
Oo, oh, kahit pati kay Junior, lalaban ko to. Oh, tignan mo naman, uwing-uwi oh. Oh. Patay, di na uwi yan.
Wala agad ah. Ito na.
Sana wala, dumapo.
Ay, oh.
Dumapo. Dumapo. <laughs>
Diba? Ang hirap na hirap lumipad, oh.
Ito, dire-diretso ah.
Oh.
Oh.
Wala na, di nakita.